Kamachi!
Good morning. <laughs> Testing natin dito. Tingnan natin kung anong yan, Subic Bay. Ah. Tingnan natin kung may nahuhuli na sila. Wala kayong magawa ni Kore, kaya gala-gala muna kami. Yan. Masyal kami dito sa mga nambabangos. Yun. Dami nila oh. Sila oh. Um, tropang bangus. Yan. Isa may dumating pa. Oh, ah. May nakaparadang tanker dito. Cargo ship pala, cargo. Oh. Ano, tingnan natin daw kung may huli na sila. Tingnan natin. So yun guys, tara, tingnan natin. Baka may huli na sila. Dapat na ano tayo ng pain na panghipon. Ah, ay, pain na panghipon. Pain na hipon.
Pero sa ano sa banda nakakawil kami doon sa sa
Ha? Doon kami.
ano, may pain sila mismo, kala mo isda yung pain.
Oo.
Para maliliit na may kulay-kulay. O sila ginagamit na, pero sa atin uod, sa kanila hindi.
Oo, mga lure yun. Lure, lure lang ginagamit nila doon.
Pero nakakahuli, ang galing. Ibang klase rin.
Ayan. Ayan guys, may nahuli si ano. Tingnan natin nahuli nilang bangus. Bangus ba? Oo nga. Banak, ang laki. Hmm, laki oh. Parang bangus na rin katawan ano. Hmm, talagang sulit.
Ano yun mo?
First catch yan oh, sir.
Opo.
Ano? Dito lang sa Malawaan. Nahuli na sila. Anong pain nyo, Tang? Yung feeds?
Ah, one page, so.
Upload.
Ah, kailangan may patawan, oh.
Oo. Yung
Nakaraan napanood ko dito, ang dami. Ang haba ng ganun yan ng bangus eh. Ikaw yun, sir, di ba? Lagi kong pinapanood yun eh.
Baliktad pa yung yosi ko.
Hala, muntik na. Isang busog na banak. Ayun, ang laki oh. Na ito palang pain. Yan. Pambangus. Matigas na makunat ano. Yan. May mga halo pa to, sir. Mga pampakunat.
Arena po.
Yang pagginanyan.
Meron na din, di ba?
May itlog pa yan oh. Yung iba. Harina?
Arena.
Harina. Sa kabila wala pang dumadali no. Hmm. Patas pa lang ang tubig. Yan. Abang-abang muna ulit tayo. Ito pa oh. Uh. Oh, alam mo na yung pamain. Magsubok tayo. Pag ano. Palagay mo.
Tira na. Hanggang maaga.
<laughs>
Para marami.
Ito si sir, oh, yan lagi ko napapanood eh. Kailan yan yung mahabang ganun nyo?
Kaya, nung, ano yan, Huwebes. Last week.
Dami, nakita ko. Pila-pila yung bangus oh. Dito rin yun, di ba sir? Dito kayo?
Eh, yan, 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 sa
Oo. Ayun, may nakita na tayong isda. Kahit pa paano, ayun. Nakita natin yung kuwan.
Okay.
Eh, pangkawil natin, nasan? Andun pa ba? Ano, pain na na ako. Ano mo? Pids na ano oh. Ginaganyan. Tapos may konting harina no, para kumunat no. Yan yung size ng hook ni Idol oh.
Eh, size ng hook. Kaya,
Ah, oo. Kasi talaga yung bangus hindi naman halos kumakagat yan pag ano eh no.
hmm.
Kaya yung banak din, maliit ang bunganga eh.
Kaya kailangan medyo ano. Pero pagka ano, medyo malalaki rito yung ginagamit nilang hook. Lalo pagka malalaki yung bangos.
Hmm. Oo.
Para hindi maunat. Kasi pagka maliit yung gamit mo, nauunat.
Kaya nga eh.
Lakas humila yung bangos eh.
Ang likot pa naman yan. Pero madaling mamatay ano. <laughs> Ayan, ayos na siya.
Yan, ganyan lang yung setup.
Dalawa lang pala no. Ayan. Ayan guys, nakahuli na naman siya no. Ayun, gagaong naman.
Yung bangus.
Isang bangus, ang laki oh.
Laki na talaga, ano?
Liit lang yan.
Tag, ano na yan?
May mas malalaki.
one fifty na isa yan doon sa <laughs> palengke. Lalo pagka sariwa, ano?
Pang, pangsigang, pang ano na ako.
Ayan, oh.
Pangsabaw na.
Tumagos eh.
Laki. Lumabas sa hasang yung ano.
Wala na. Daya ni Major.
Ulam na yan.
Sa kanya, bango sa akin gagaong.
<laughs> Ayan, oh.
Yan ka. Wala mo ah.
Ito, oh, sumabay yung gagaong, oh. <laughs> Ito masarap sa paksiw.
Oo.
Ayan, oh. Tara mo dito, tang. Oh. Ayan, oh. Laki, oh. Eh, pansigang na. <laughs> Dito mga kamachi, talagang tiyagaan ka lang dito, makakahuli ka talaga. Oh. Dati, nag-ano kami ng mga halimangong bato rito. Sinusuotang ko lang, ang lalaki, oh.
Pati alimango, malalaki rito.
Ay, magkukuha ko ng hasang sa palengke, tapos lalagay ko sa pisnet. Gaganyan ko. Pag lumabas sila, sisiluin ko lang ito. <laughs>
Maraming, lalo na ngayon.
Ayan, yan, danggad nung kami dati, oh.
Lalo na ngayon. Mano ang alimango ngayon, gawa ng bumaha na.
Takot kasi ako dyan, nakita ko ng ahas dyan, laki.
Marami ahas dyan.
Paano ba? <laughs> Alas sais ng gabi. Andiyan kami. Ano, magagis tayo? Gusto mo magsubok?
Marami, tingin.
Ayo, hingi lang tayo konti ng feeds guys, sir, oh. Tingin tayo ng palutang. Sige, tara. Tara, subukan natin.
Patay na tatakawan mo.
Oo.
Natin ko. Na makauna.
Kaya, natin yung ano natin.
Abay, wala na nilalagay na ano pa.
Ha? Huli na ta?
Wala pa po.
Uh, nakakadalawa sila dun, oh.
Wala na nilalagay na pain. Tilapia.
Ha?
Basta sa hasang wala. Ah, yung pangkawin. Pero wala na nilalagay na ano.
Kahuli ka agad to, kararating lang. May hasang yata sa bulsa to, eh. Ha, asa huli mo?
Wala pa. Umpisa lang.
Okay, ano lang.
Wala na.
Ah, Jeff, wala na. May nakahuli ulit.
Wala eh, hindi na nakahuli-uli.
Boy, makita mo si Marco, pakikuha mo nga yung panalo.
Ako pa tingga yan.
Nagawa lang ako ng pataw eh.
Ha? Ayan, ano ka lang tsinelas dyan, oh.
Ayun, nakarami na sila oh. Oo nga, styro lang, inano ko.
Tsinelas, pakaba.
Yun, ganyan pala ang pagkakasetup mo.
Bago lagyan mo lang. Lagyan mo lang ng kapirasong tingga para...
May, tang may tingga pa sa dulo?
O, lagyan mo sila ganit dito para tumayo.
Sa ano, sa taga, wala na.
Wala na, tumigil na.
Yan o, maganda gawin ko.
Oo, pataw.
Ayun mga tsinelas lang dyan, oh.
Ayun.
Hiwain mo lang.
Yung mga piraso mong pids.
Ayan.
Ano bang lagay nito? Kunti-kunti lang.
Oo, oh, konti-konti lang. Ganyan lang.
Habang wala pa yung naniningil, ano.
Oo, habang wala pa.
<laughs> Testing lang kami dun.
Madadali ka ng isang daan pagka nadaanan ka nun.
Ako nga eh.
one hundred.
Dati fifty eh.
Oo, oh, fifty lang.
<laughs> Isang taga lang nilagay ko.
Sa Tagalang, oh, pwede naman.
Oo. Ayun. Testing ko muna to.
Yeah.
Hingi tayo ng konting ano, feeds. Para makasubok. Ito, marami-raming feeds na ito. Hingian din natin ito mamaya.
Hindi ko alam.
Ito, nang <laughs> binigyan na nga ako doon.
Ha?
Binigyan ako piraso.
Pag uh,
Testing ba?
Hindi makita na.
Yun oh. Yun, yun. May nahuli. Yun oh. Catch in action oh. Banak oh.
Banak?
Floater.
Oo.
Nalaglag yung floater.
Nalaglag yung floater. Sige sir, hawakan ko yan. Sige, hawakan ko.
Banak. Sira yung floater. Tao.
Nagtanggal yung pataw.
Yan oh. Floater.
Okay. Pero di ka talo sa banak no. Parang yung kay ano kanina oh. Yung manong.
Sarap inihaw yan.
Ang laki oh. Ayan oh, laki oh, banak oh, mga kamachi. Sumabit sa ano, tela. <laughs> Uy, nagupit lang kami ng ano eh. Styrofoam. <laughs> Ayo. No.
Laki rin ng bangus niya.
Banak. Banak nahuli. <clears throat>
Uwi ka na. Trabaho daw.
You know. Ah, siguro so. <laughs> Ah, nambabangus kami rito, ayun oh, nagsubo kami. Yung, yung mga kasama namin nakahuli na eh. <clears throat> Ayan. Ayun, yun, yun, yun.
Bago, yung drag niya, yung drag niya sa lapis na malalaki, hindi na, kahit anong hila niya, hindi siya makahila.
Ayun.
Puta yun, sumisingit.
Sumilong kami. Umulan na eh. Ay, mga tropang anglers yan oh. Oh, ito.
Nung nakawala, yun, wala na, daw. Apat lang na yahon ko.
So, ayun.
Yung matagal na ulan, mga ganyan.
Baka uwi na tayo. Pack up na tayo kasi matagal yung ulan na yun. Ay, mga tropa.
Oo.
Sarap pa naman yung ihaw. Bagong huli.
Mukhang ano na nga eh, mukhang bangus na yung ano namin eh.
Bye. Bye.
Pero pagpunta natin sa, sa, sa bahay na ito, hindi naulan.
Puro bangos na.
Oh.
Dito lang naulan.
Benta mo na.
Mm.
Sa akin, alam mo nung nandyan ako sa pier pare.
Ayun, pack up na tayo. Hindi na titigil yung ulan na yan.
Pag marami akong huli, pag umuwi ako, araw-araw yan.
Bukas babalik tayo dito bukas. Balikan natin to.
Minsan, limang kilo, kilong matambaka, gano'n, kalahati.
Hmm.
Kaya ginagawa ko. Binibenta ko yung tatlong kilo.
So yun mga kamachi, dito na tayo. Kauwi na kami nung anak ko. Lakas ng ulan. Dami na huhuli, mga bangus at saka banak ba yun? Oo, na sa susunod, paghahandaan natin ng maigi yun. Kasi subok lang kami kanina. <laughs> So yun. Yan ang gamit natin, inayos ko na. Ayan. Nailabas na para mahugasan. Ayan. Oh, sayang oh, mayroon na kami pampainit dito. Oh. Ayan, oh, dalawa. Ayan. So, ayos lang. Sa susunod, madadali din natin yung mga bangus na yan. Para ano, paghandaan natin maigi. Yung mga alaga natin manok, ayan oh. Hihintay na sila, gutom na yung mga yan. So, yun. Paano? Paalam na.